Hindi muna pagbibigyan ng Department of Trade and Industry ang hirit na taas presyo ng ilang manufacturer ng mga pangunahing produkto. Ito'y para matulungan ang mga mamimili. At dahil sa kakulangan naman ng barya sa bansa, rounding scheme o pag-alis ng butal sa presyo ng mga bilihin ipatutupad. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Bawat sentimo ay mahalaga para kay Jolop na isang working student kaya tuwing namimili siya.
Tinitingnan ko muna yung quantity tsaka relative dun sa price. Halos linggo-linggo ka namimili, di ba? Or every other day. Pag naipon mo yung sentimo mo yun, pwedeng isang pamasahe na yun ng jeep.
Ang magandang balita para sa mga consumer, naninindigan ng DTI na hindi muna pagbibigyan ng mga hiling na taas presyo sa mga pangunahing produkto ngayong taon. Matatanda ang humirit ng 10 sentimo hanggang 7 pisong aumento ang ilang manufacturer ng noodles, kape, sardinas at ibang produkto. Pero sa oras na maglabas ng bagong price bulletin, ipatutupad ng DTI ang rounding scheme o pag-alis sa maliliit na butal sa presyo ng mga produkto. Ang shelf-keeping unit na may presyong 13 hanggang 24 centavos, itataas sa 25 centavos. Ang 38 hanggang 49 centavos gagawing 50 centavos. Ang 63 hanggang 74 centavos ay magiging 75 centavos. Ang 63 hanggang 74 centavos magiging 75 centavos. At ang 88 hanggang 99 centavos magiging piso. Pero pwede rin naman bumaba depende sa presyo ng produkto. Ayon sa DTI, layo nitong tugunan ang kakapusan ng umiikot na barya sa merkado. Pero paglilinaw ng ahensya, epektibo lamang ito sa mga produktong may hirit na price adjustment.
If the data supports na tataas siya, then yes. But if the data supports na hindi tataas, we do not impose yung pag-increase ng price kasi kawawa naman yung consumer.
Pabor dito ang samahan ng mga supermarket na ramdam ang araw-araw na kakapusan ng barya. Pero ang ibig sabihin nito, sa mga produktong sapul sa roundup scheme,
In effect, yes. No, when you compounded, no, all the items na nag-round up, no, it will. But ang problema naman, if you don't, is yung sukli. Pero ever since kinulang ang 5 centimos at 10 centavos in circulation sa ating ekonomiya, eh ginawa namin as much as possible, 25 centavos.
tiyak nilang mararamdaman ito ng mamimili gaya ni Jolop.
Kung gagawin nila yun, na i-round up nila sa sentimos, makikita mo na mag-a-add up talaga yun. In the long run, noticeable din yung mga ganong bagay. Kasi tulad na lang sa mga bagay na kape na kung itataas mo ang isang peraso ng kape ng sentimo, eh araw-araw ka nag-umiinom ng kape. Or minsan twice a day or thrice a day pa. So mag-a-add up talaga yan sa future.
Gumagawa ng paraan ang pamahalaan para mapababa ang presyo ng mga produkto. Gaya ng Executive Order No. 41 na nagsususpinde ng pass-through fee o singil ng mga lokal na pamahalaan sa mga sasakyang dumadaan sa kanilang lugar.
Which will definitely reduce cost of logistics and ensure the movement of cargo efficiently.
Tinututukan din ng DTI at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang posibleng kakulangan sa sardinas. Kamakailan lamang nagbabala ang Canned Sardines Association of the Philippines na magkukulang ang supply ng sardinas. Bumagsak sa kalahati ang kanilang produksyon dahil nabawasan ang nahuhuling tamban ng mga commercial fishing vessel. Karamihan daw kasi ng sardinas napunta na sa municipal waters dahil sa climate change. Ang problema, hindi rito makapamalaot ang mga commercial fishing vessel. Batay kasi sa Fisheries Code, tanging maliliit na namamalakaya ang maaring mangisda 15 kilometro mula sa pampang. Ipinagbabawal na rin ang pangingisda ng commercial fishing vessel sa Sulu Sea.
Kung hindi nararamdaman pa, malapit nang maramdaman yan. Holidays are coming in, no? The orders will be placed October, November for placement in December. Eh, magkukulang. Kung may calamity, magkakaroon ng problema. Yes, sa supply ng sardines.
May impact talaga ito in terms of production natin dun sa commercial fisheries. So sa ngayon, we are trying to address this particular issue. Magkakaroon na po kami ng pagpupulong with the Ministry of Agriculture and Fisheries sa MAFAR. Kumbaga parang ito yung counterpart ng BFAR.
Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.